Hello po guys, good morning po sa inyong lahat. Papakita ko lang sa inyo guys ang nasunog nga Bermuda. Ito guys, papakita ko sa iyo. Ito guys, ang nasunog na Bermuda kahapon. Ito. Malawak yung nasunugan ng Bermuda. Ito guys, oh. Lawak. Tsak, <clears throat> pagagalitan ako ng amo ko sa ano nito. Pero hindi ko naman ito sinadya, mga guys. Hindi ko naman ito sinunog guys. Kasi itong sunog guys, ang lawak. Mabuti na lang hindi naabot yung ano. Mabuti na lang guys, hindi naabot yung ano, yung bahay. Natakot nga ako dahil ano sa nangyari nito. Ito pala guys ang apoy nanggaling dito. Yung apoy nanggaling dito. Alam mo naman ninyo guys nga yung panahon natin mainit. Tapos yung ano naman, yung Bermuda, talagang ano, kinita ko yung kanyang ano, bakit na hilaw naman siya. Oh, yung ilalim pala niya, ano, yung ilalim pala mga guys, mga ano pala, mga ano, lanta. Kaya pala masusunog ito. Delikado pala ito tapunan ng sigarilyo. Ganyan pala po guys kung ano, kung ang panahon mainit. Dahil at lalo na baras, baras yung ano, oh, baras. Siyempre naman ano, nalalanta yung ang kanyang mga dahon, yung Bermuda. Kaya pala ito nasusunog. Ito.
Ano pala ito, mga lanta na pala yung ano, brown na pala yung ano, kanyang mga ilalim. Pero yung ano naman niya sa ibabaw, green. Akalain mo na <clears throat> hindi masusunog. Pero tingnan natin yung ano. Naku, kaya pala nasusunog, kaya lanta pala yung ilalim. Nag ano na yung ano, yung sunog, ano, yung sunog, ano, nag ano, lumalakat yung sunog, lumalakat. Ito guys, baka ninyo ito tanungin bakit ito nasunog. Ito guys, kasi pinagsabihin ako ng ano, ng amo ko na kung magsusunog ka daw, bantayan mo, sabi ng amo ko. Nasunog ito guys dahil ano, sila umano, umuwi sa kanilang lugar. Tapos pag uwi nila, lininisan ko yung ano, yung ito yung ano, lininisan ko dahil pag alis nila, ito guys, yung bahay. Umalis sila guys, umalis. Umalis sila dito. Pumunta sa kanilang lugar yung amo ko. Pumunta. Ito pala nangyari guys. <clears throat> Pag uwi nila kahapon, pag uwi doon, nag-aano ko ng ano, ng may ginagawa ko doon. Meron ako ginagawa doon. Tapos pag alis nila, ano, pumunta ko dito. Pumunta ko dito sa ano, dito na lugar na ito, yung bahay nila. Naglinis ako dito. Inano ko yung ano, yung basura. Ito, yung basura. Basura. Tapos tinapon ko doon. Doon na yung sunugan. Tinapon ko doon. Ito ang nangyari guys. <clears throat> Di tinapon ko. Yung ano, yung basura. Gusto ko na hindi maano na, kasi yung mga aso, mga ano, mga sabid, yung mga aso. Sinunog ko yun. Kaya pag ano, paglagay ko yung basura, ano, inano ko, sinunog. Sinunog ko agad. Yun, sinunog ko agad. Di pinabayaan ko habang nasusunog. Pinabayaan ko. Akala ko na hindi mag-ano, hindi mag-ano kasi malayo, walang ano.
Di, pag ano, may mga ano dito, mga pitsil, nakalagay dito. Eh, inano ko doon. Eh, yung mga ano, yung kanilang mga ano dito, eh, inano ko doon. <clears throat> Eh, pinanhugasan ko yung mga ano, kaya doon, pinuhugasan. Pero pinabayaan kong sunog doon. Pinabayaan ko, basta nag-ano na lang ako, ano, tapos, pagkatapos ko mag-ano, guys, pagkatapos ko <clears throat> maghugas <clears throat> ng ano, kanilang ginamit doon sa ano, sa bahay doon. Kaya siyempre wala na dito sila. Di, <clears throat> naglinis ako doon. Naku, mga guys. Binalikan, nangyari, binalikan ko yung ano, yung trabaho ko doon. Katapos, yun ano, pitsil guys, dito na. Eh, naghugas muna ako dito. Dito na bahay. Pero yung nasunog doon, nasunog. Ang mga ano, mga pitsil, yung mga hugasan, dinala ko dito. Dinala ko dito. Kaya itong ano, pinanhugasan ko na ano, ito. Pinanhugasan ko. Pero may sunog doon. Iniwanan ko. Eh, pinanhugasan ko na ito. Dinala ko dito yung ano, mga ano nila, tapos ang mga basura, inano ko, inahapil sa basurahan, tapos sinunog ko. Yun na. Yun na, nag-ano na dito, naghuhugas na mga guys. Naghuhugas na ako dito. Di, <clears throat> yung ano, mayroon ano, yung ganito. Eh, inaano ko ng ano, tubig, linagyan. Yung inumin ba? Yung ano sa kanila, linagyan ko ng tubig doon. Di, ipapakita ko. Linagyan ko ng tubig. Yun. <clears throat> Pagkatapos ko paghugas doon, linagyan ko ng tubig yung ano, yung mga inumin, yung ano, yung 1 liter na mga Coke. Linagyan ko ng ano, tubig, tapos inilagay ko sa frigidaire. Ito, dito na. Dito inilagay ko yung ano, tubig, guys. Pero may nasusunog doon. Ito, linagay ko ito. Dahil <clears throat> ano sila umalis. Ito, linagay ko doon, dito. Tapos paglagay ko dito, di ano na, di dito na.
Ito nakita ko na naman ito. Ito. Ito nakita ko ito, nag-ano ako dito. Tapos isang sako ito. Mga guys, ito. Ini linukad ko. Ano ako? Isang sako di katulad nito. Kaya nakalimutan ko guys pagbantay yung ano doon na may sunog ko, pagbantay. Pero pagkatapos ko naman ito pag ano guys, pagkatapos ko naman ito paglukad ng ano ng nyug, pag ano, yung unod linulukad ko. Pagkatapos ko, yun. Pumunta na ako dito, mayroon ako dalang sako, yung bagol. Yung bagol. Yun, bagol. Pagkatapos nakita ko doon, ano na? Doon nakita ko na doon, ano, yung ano, maraming aso na. Doon, nasusunog na doon. Yung pinakita ko sa inyo kanina. Nasusunog na doon yung ano, doon. Nasusunog na doon. Tapos yung ako naman guys, mayroon ako dala. May ako dala na ano, na bagol. Di inihagis ko yun. Inihagis dahil ano na ano na ako, natatakot na babaraka na ako. Nababaraka ko. Kaya ano ako, tumakbo ko doon. Tumakbo ko doon. Dahil ano yun na kasi sunog na. Pagpunta ko doon, may mga tao na. May mga tao. Sabi nila, tinatawag daw nila ako. Hindi ko napunta. Nandito ako. Sabi ng mga tao. Sabi nila na ano, tinatawag daw nila ako kanina pa. Dahil nasusunog na daw yung ipinakita ko sa inyo. Nasusunog na daw. Sabi ko, nakalimutan ko. Kasi yung trabaho ko dahil yung ano, tinapos ko. Yung ito na pinakita ko yung ito. Pinakita ko sa inyo guys. Ito. Tinapos ko muna ito. Tinapos. Siyempre hindi ko akalain na maggaganyan yung ano, yung ganyan kalaki ang sunog. Yun. Pagkatapos ito guys, di sabi nila, saan ka pumunta?
Sabi ko, nag-ano ako, nagluwa ako mga guys. Nagluwa ako sabi ko sa kanila. Matagal na ko na silang tumatawag sa akin dahil nasusunog yung ano, yung Bermuda. Ano ang natatakutan nila, yung bahay baka maano. Natatakot din sila dahil siyempre may mga aso dito. Tinatahulan ko sila. Sabi ni ng ano ng babae. Tinatahulan ko na sila. Kaya natatakot din sila ano mag ano diyan. Kay guys, pagpunta ko na doon, nandun naman sila. Mayroon na silang hose, binibuhusan, kaya lang natatakot sila yung ano, yung aso nang tumatahol sa kanila, nandun lang sila sa ano, pagpunta ko na doon lang sila sa kanila lugar. Eh, yung ano, yung mga ano, kanila na lang inaano, yung pinapasirisa ng hose, may hose nila na dala. Tapos yun, pagtakbo ko na, pagpunta ko doon, yun na, sabi nila. Tapos pumunta na sila doon. Sabi na, tapos tinanong ko na, nasan ako? Sabi ko, nandito lang ako, nag-ano lang ako, may ginagawa ako. Ito na pinakita ko guys. Ito. Ito nga yung ano ng lugit. Ito. Nag-ano ako, nagluwa. Nagluwa ko ito. Itong ginagawa ko. Ito yung naluwa ko ito. Ito guys. Ito. Ano ito dito. Ito. Man. Di ka ganun mo ito dito. Linuluwa. Kaya na ano ako na ano. Kaya ito lang muna ginawa ko. Kaya <clears throat> yun ang nangyari guys, napabayaan ko yung ano, napabayaan ko yung sunog doon, nakalimutan ko. Na ano ko na pag ano ko na pag ano, pagkatapos ko na doon na eh yung ano, yung may sako na ano, berbit-bit ko sa sugbong ko. Tapos tumingin ako dito, tumingin na guys, tumingin ako doon sa nasunugan. Tumingin ako doon na nasunugan. Pagtingin ko guys, nako, gulpi na ng ano, yung ano, yung mga yung ano ng apoy. Marami ng mga puot, yung mga ano doon. Natakot ako. Tumakbo ko. Tapos yung dala ko, hinagis ko. Tapos takbo ako ng mabilis, takbo doon. Yun.
Kasi nakalimutan ko kasi may ginagawa ko dito, yun na yung sabi ng ano, yung mga tao doon, yung kapit ano dito. Saan ka kuno pumunta? Sabi ko, ano, may ginagawa ako. Ano, naglinis ako, tapos yung ano na, yung basura na baka magkalat, baka anuhin ng mga aso, kalatin ng mga aso. Kaya sinunog ko. Katapos yung mga ano naman, ng mga hugasan naman nila na mga ano, na iniwanan nila, pinanhugasan ko dito. Pinanhugasan. Katapos yun na. Tapos may ano, binigyan ng ano, tubig, yun. Tapos dito na. Eh, tapos nakikita ko, di nagano na ako. Nagluwa na. Yun, yung nangyari, nakalimutan ko na yung ano, may sunog pala ko doon. Yun na. Kaya guys, pero kung ano guys, kung alam niyo yun guys, kung wala akong ibang tinatrabaho guys, hindi yung mangyayari dahil babantayan ko yun. Kaya naano lang ko kasi dito, kasi guys, marami kasi ditong trabaho dito. Na ano ako kasi yung <clears throat> ano, siyempre dito pinaglinisan ko. Tapos doon, yun na ano, na kalimutan ko siya mabantayan. Kung nabantayan ko, hindi talaga man nangyayari, hindi masusunog. Kaya guys, ang may ano lang ko sa inyo, i-share ko lang sa iyo para walang mangyayari. Halimbawa guys, kung may ano ninyo, gaya nito, Bermuda guys. Halimbawa may siyempre mahilig yun ano, mga gaya nito guys. Baka mayroon kayo dito. Ito, dito, baka mayroon kayo dito sa inyong lugar. Lalo na mainit ngayon guys. Mainit. Sana hindi mangyaring na nangyari sa akin na nasunog. Pasalamat nga ako guys nga hindi nadali yung ano bahay. Yun ang malaking pananagutan ko sa amo ko. Kung naano yung bahay na abot ng sunog. Delikado pala guys, ito yung Bermuda na to. Delikado pala. Kailangan halimbawa mahilig sa paninigarilyo, kahit silang ano, kahit saan lang inahapil yung ano kanilang sigarilyo. Halimbawa, baka ihapil dun sa Bermuda na ko guys. Huwag niyo sana iwasan ninyo ng paninigarilyo, lalo na kung magsusunog kayo guys. Sana bantayan ninyo. Kasi ang nangyari doon guys, yung doon na nasunog, ang nangyari doon, ito guys. Siyempre yung di ba sunog, tapos mga ano, mga dahon ng nyug ito, mga dahon ng nyug ito, mga dahon ng nyug. Siyempre yung mga ano, yung mga Yung mga laga, yung mga ano na tumatalsik doon sa ano, sa Bermuda. Oh, talsik yun ha. Talsik. Sunog na. Di ba? Susunog. Mano, ano, lumalakad pala yung ito yung ano, Bermuda guys, pag nasusunog. Yun ang ano ko, sana maiwasan ninyo guys. Delikado pala kapag yung ano, kapag yung mainit ang panahon. Tapos yung ilalim pala ng Bermuda guys, ano, nalalanta. Nalalanta. Kaya kung magsusunog kayo guys, sana bantayan ninyo. At lalo na yung naninigarilyo, iwasan ninyo. Kailangan mayroon kayong ano para iwas sunog guys. Delikado pala yung ano, lalo na na ano na ng ano, yung halimbawa, yung sigarilyo. Yun. Ito nangyari guys sa ano, sa nasunog yung ano. Siguro may ano, yung 'di ba, alam mo naman yung sunog, yung ano, 'di ba, nasusunog. Malaki yung ano, yung apoy. Siyempre, yung tabsik, yung mga ano, siyempre papunta doon. Lalo na yung hangin, ano, papunta doon sa nasunugan. Kaya kasi yung hangin, ano, kaya pala pag ano, siguro pagtalsik ng mga apoy, yun, doon na nagsimula ang sunog. Hindi ko nga akalain nga nasunog guys. Kaya hindi, alam mo guys, hindi pa ito alam ng amo ko. Yun ang natatakutan ko. Alam kong pagagalitan, pero tatanggap ko. Pero hindi ko naman ito, ano, hindi ko naman ito tinuyo maging ganun dahil na ano lang ako guys, nakalimutan lang kasi yung ano, yung may ginagawa akong ibang ano, gusto kong matapos. Kasi yung nangyari doon talaga, pag sila umuwi sila sa lugar nila. Ito ang nangyari guys. Umuwi ito sila sa lugar niya. Doon may ano ko, may ginagawa ko doon. Di ano, pinabayaan ko lang muna guys. Pinabayaan ko lang muna. Tapos naglinis muna ako doon. Yung bahay na pinakita ko sa inyo, naglinis ko doon. Pagkatapos ko maglinis yun, yung ano, basura na. Eh ano, yung basura naman dahil may mga ano, di naku baka ikalat ng mga aso. Ito sinunog ko. Sinunog ko. Tapos naglinis yung mga hugasan naman, dinala ko dito.
Dinala ko dito itong mga hugasan. Kaya yun na. Tapos yung ano, yung mga ano, yung mga coke, yung ano, linagyan ko ng ano, yung tubig para magmalamig. Dinala ko dito. Tapos ano, yun na, nakita ko na ito. Yun, nakalimutan ko. Yung ano, nakalimutan ko na na pumunta doon. Pero hindi ko man akalain na <clears throat> masusunog. Yun na, ano, pagtingin ko na yun doon, nako, gulpi na nung apoy. Amo, tumakbo ako. Tapos, nag-ano nga ako guys ng, ano, ng, para maano lang ng, ano, maano lang ang ano, yung apoy. Maparong lang yung apoy. Yun. Yung, ano, dahon ng niyog. Naku, binalbag ko yung mga ano ng apoy. Jesus, hindi pa yun. Naku, matindi talaga yun, guys. Matindi yung Bermuda. Matindi. Kaya, yung ano, yung doon, nag-ano ako ng tubig sa dagat. Ano ko yun? Dahil, ano, malakas, malakas ng apoy. Yun, taranta ko, nataranta ko, guys. Yun na. Nakalimutan ko. Kaya yung maipapayo ko sa inyo, guys, sana kung mayroon kayo, yung mayroon kayong Bermuda, dahil mainit ang ating panahon ngayon. O dito nga guys, nalalanta yung mga ano, yung mga dahon ng niyog dahil sa init. Kaya kung mayroon kayong Bermuda dyan, kahit ano guys, kung magsusunog kayo, bantayan ninyo. Tapos yung mga naninigarilyo, sana wag niyong itatapon dyan dahil yun ang nangyari doon. Dahil ano, na ano yan ng apoy. Nag-inumon-umon yung apoy doon. Kaya yung nangyari, nasunog. Tabsik, alam mo guys, tabsik lang yun ng ano, yung nasunog doon. Natabsikan lang yung ano. Katapos kasabtik yun na, nag-umon-umon na. Halimbawa, gaya yung sigarilyo, tapon mo yung sigarilyo. Siyempre yung ano, mag-ano yun, mag-umpisa ng ano, pag-aso yung ano, sunog yun, nangyari sa ano guys. Kaya yun ang maipapayo ko sa inyo guys. Sana maiwasan ang nangyari sa akin, yung nasunog doon. Sana, delikado yun guys. Delikado pala yung Bermuda. Delikado. Iwasan ninyo guys yung paninigarilyo, sansandan niyo yung ano, lalo na sa gabi, sansandan ninyo ano yung sigarilyo, itatapon ako guys. Huwag sana kung naninigarilyo kayo, magdala na lang kayong tubig para sigurado Ano ninyo, parungin na lang ninyo yung ano, yung apoy. Tapos kung magsusunog naman kayo guys, para panigurado, eh bantayan ninyo. Para sigurado ako guys, yun ang nahinabo sa akin, kaya napabayaan ko. Kasi may ginagawa ko dito, tinatrabaho, kung halimbawa may tinatrabaho kong iba, eh pabayaan lang muna. Ako nga, nagsisisi nga ako. Sabi ko sa sarili, kung alam ko lang, hindi ko lang muna pinabayaan, tinapos ko lang yung pagsusunog. Yun, nasa huli talagang pagsisisi guys. Kaya, ang problema ko guys ngayon, yung amo ko, mga guys, kung paano ko sasabihin, sigurado, sigurado nga magagalit ngayon. Sige guys, hanggang dito na lang tayo guys. God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Bye guys.